Rogelio! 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 Rogelio!
Wala, nagseselfie.
Wala.
Wow! Ang bigat niyo, oy!
Nagseselfie.
Ang papangit nga nung sayaw niyo! Nakuha niyo ba mag-selfie?
Tabi.
Bantayan niyo si Alden! Rogelio! Si Yaya! Ibalik na sa van! Rogelio!
Nagsiselfie pa, Lola, oh!
Ano ba?
Pa, oh.
Papa-bebe wave pa, oh!
Hindi kayo nahiya! Isa pa kayo oh.
Uy!
Hoy!
Sino yan?
Yaya! Oy! Oy! Sino kayo?
Habulin mo, lumundag ka.
Oy!
Lumundag ka dyan.
Alden! Rogelio!
May kumuha!
Rogelio! Rogelio!
Wala, nagseselfie pa.
Hoy!
Hoy, sino yung mga yun?
Ibalik niyo si Yaya!
Talon!
Ibalik niyo si Yaya!
Ayan na yung tumatawag, yan yung tumatawag.
A little bit of Monica. <laughs>
Hindi yan!
Hindi, hindi ba?
Si Nidora yun eh.
Ayan na.
Alden!
Wala na.
Alden! Tulungan mo ako!
Sinara mo, tulungan.
Itaas niyo to! Itaas niyo to! Alden!
Would never ask me why my heart is so disguised. I just can't live a lie anymore. I would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to say.
Oh.
Hoy, magasgas yung kotse ko.
Sa'yo ba yan?
Lumayo ka dyan, huy.
Sa'yo ba to?
O, ayan na.
Nako!
Oh, yan, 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 yan.
Ayan na!
Ganda!
Naloko na ay, nako!
Bridge.
Ano kaya mangyari?
Yo.
Sino yan yung mga tumangay?
Hindi natin alam.
Ingatan niyo yung kamay, magaling mag-drums.
Nako. Hoy, kayong tatlo.
Uy, andito pa kayo? Tinangay na si Yaya?
Hindi mo kilala ni Dora?
Lola, hindi mo kilala yon?
You were all I need to be with forever.
More.